Good morning po, good morning. Good morning po mga kaibigan. Good morning, kape po tayo. Kape po tayo. Yan, black coffee in the morning. Yes, mga kaibigan, kape tayo. Mayroon tayong puto dito na pinainit. Yeah, kaya natin to. Oh. Yan oh. Yung puto na, kita nyo ba? <laughs> Kita ba? Hindi makita. Sige tayo. Yan. Yan oh, yung puto natin. Oh. Binili lang natin sa palengke ito. Kahapon pa. Ngayon, pinainit lang natin sa anong tawag dito? Steamer. Yes. Pinainit natin sa steamer. Yan, mga kaibigan. Sarap niya puto. Putong puti, paborito ko ito. Putong puti. Sarap nito mga kaibigan. Kaya ito yung ating breakfast for today mga kaibigan. Putong puti. Lipat ko lang yung camera. So, dito tayo. Yan. Kita nyo ba ako? Yan. Yes, kaya magkape tayo mga kaibigan. Coffee tayo in the morning. Good morning, good morning po sa inyo lahat. Happy Monday. Wow! Ano na pala? Christmas season na, Christmas Day. Kasi December 1 na pala mga kaibigan. <laughs> Sino kayo magbibigay ng regalo, ano? Christmas gift. Sana mayroon, no? Makatanggap man tayo sa ano ng Christmas gift. Tagal ko nang hindi, ano, nakakatanggap ng Christmas gift. Sana mayroon. Sana all, ano, may Christmas gift, ano. Okay, kape tayo, guys. Lipat natin yung camera. Mas maganda yata dito. Okay, dito tayo. Give love on Christmas Day. Okay ba? Ayun. Oh, mas okay dito. Yes. Coffee tayo, guys. Tsaka yung ano natin. Putong puti na pinainit sa steamer. Yan, di ba? Okay ba? Gamit lang tayo ng tinidor. Yan, oh. Sarap.
Yummy. Sarap ba? Okay guys, kape tayo. Yeah. Tapos may puto. Yan. Sarap. Okay, thank you for watching. Okay, good morning. Thank you for watching, mga kaibigan. Ingat, ingat po. Merry Christmas. <laughs> December 1 na. Merry Christmas po.